Kwentong Kilabot. Mga nakakakilabot na kamera. Tatlong magkakaibang karanasan ng pagmamanman sa dilim. Chapter 1. Ang Alarm Clock. Ako ay 22 taong gulang noon, bagong graduate sa kolehiyo, at wala pang permanenteng trabaho. Kumakapit ako sa kahit anong raket, pagbabantay ng bata, paglilinis ng bahay, errands. Basta may bayad. Isang araw, nirekomenda ako ng isang kakilala para bantayan ang aso ng isang lalaking ang pangalan ay Craig. Isang linggo siyang mawawala at kailangan niya ng magbabantay kay Max, isang golden retriever. Noong una, normal lang ang lahat. Pinatulog niya ako sa guest room, kasama si Max na palaging nasa paanan ng kama. Pero sa ikatlong gabi, may napansin ako sa ibabaw ng dresser. Isang modernong alarm clock na parang hindi bagay sa lumang ayos ng kwarto. Nang lumapit ako, nakita ko ang isang maliit na itim na butas, tila butas ng kamera. Kinilabutan ako. At lalo pa akong nanindig balahibo nang makarinig ako ng pintong sumara. Hindi sa labas, kundi sa loob ng bahay. Hindi pa dapat umuuwi si Craig, pero naroon siya. At nang may mga yabag na papalapit sa pintuan ng kwarto, biglang nagsalita siya mula sa labas. Pinilit akong pagbuksan. Sinabing iyon daw ay motion sensor para sa aso. Pero habang lalong lumalakas ang boses niya at hampas sa pinto, alam kong hindi iyon totoo. Mabilis kong binuksan ang bintana at tumalon palabas. Naiwan si Max, pero ako'y tumakbo nang hindi lumilingon. Kinabukasan, pinayuhan ako ng abogado na wala kaming sapat na ebidensya. At hanggang ngayon, hindi ko malilimutan ang pagtingin ko sa lente ng orasan na iyon. At ang tunog ng pintong sumasara sa isang bahay na akala ko'y ako lang ang laman. Chapter 2. Ang Airbnb na may lihim na silong. Noong Setyembre, nag-book kami ng girlfriend kong si Emma sa isang lumang bahay para sa bakasyon. Maganda sa larawan, mura at malapit sa pupuntahan. Pero may isang babala sa listing. Bawal pumasok sa basement storage room. Ang host, si Alan, ay isang lalaking nasa 50 pataas, palangiti pero malamlam ang mga mata. Bago siya umalis, tinuro niyang mahigpit na huwag naming buksan ang basement na nakapadlock. Noong unang gabi, may narinig akong mahina at parang bagay na hinihila mula sa ilalim. Kinabukasan, mga yabag naman. Si Emma, halos hindi makapagsalita sa takot.
Sa ikaapat na gabi, natuklasan namin ang pinakakinatatakutan naming lahat. May nakatagong kamera sa smoke detector, isa pa sa may salamin. Parehong nakatutok sa kama. Tumawag kami ng pulis. Pagbalik sa bahay, nakabukas na ang basement na dati ay kandado. At doon nila nahuli mismo si Alan, nakatago sa loob ng aparador. May monitor at kagamitan para panoorin kami. Inaresto siya agad. Pero sa totoo lang, ang takot na yon, dala pa rin namin hanggang ngayon. Chapter 3. Ang roommate na malamlam ang titig. Ako si Joe. Mayroon akong roommate na si Eric na nakilala ko lang sa isang Facebook housing group. Tahimik, parang normal. Hanggang isang araw, napansin kong may maliit na kamera sa sulok ng kwarto ko. Nakadikit gamit lang ang adhesive. Nakatutok direkta sa kama. Tanging siya lang ang may access sa kwarto ko. Kaya itinago ko ang kamera sa drawer para makita kung hahanapin niya. At noong madaling araw, nagising ako. Habang naroon siya sa tabi ng kama ko, nagbubukas ng drawer. Nang magtama ang mga mata namin, malamig niyang sinabi, "Alam kong gising ka. Nasaan na yon?" Doon ko na siya kinumpronta. Ang palusot niya, iniisip daw niyang nagnanakaw ako. Pero alam kong kasinungalingan yon. Inamin niyang kamera iyon, pero hindi niya nilinaw kung para saan. Itinapon ko ang kamera. Pero kinabukasan, nang silipin ko ang basurahan, wala na ito. Hanggang ngayon, magkasama pa rin kaming nakatira. Tahimik siya, pero tuwing dumadaan siya, ang titig niya ay parang naghihintay ng tamang oras. At gabi-gabi, pakiramdam ko may nakatingin pa rin sa akin kahit wala akong Kwentong Kilabot. Kung akala mo ligtas ka sa sariling bahay, isipin mong muli. Minsan, ang mga matang nagmamasid ay hindi mula sa bintana, kundi mula mismo sa loob ng kwarto mo. Kwentong Kilabot. Kung natakot ka, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito para sabay-sabay tayong makaramdam ng kilabot sa susunod na kwento.